Isang magandang, magandang gabi, mga kaibigan. Ayan, ang buwan. Napakalapit po ng buwan ngayon. Naka-zoom <clears throat> lang po yan ng konti, pero yan. Ganyan po kalapit ang buwan. Napakababa po ng buwan ngayon. Ang ganda-gandang tignan. Ayan. Parang nasa taas lang ng aming kubo, mga kaibigan. Ayan, oh. O, di po ba? Nakakatuwa, ano po? Kamusta po kayo? Isa pong magandang, magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo ang buwan. Sa mga hindi na po nakakakita ng buwan, ayan po, oh, si buwan. Papakita ko po sa inyo, mga kaibigan. Nandito po ang inyong Lola Inday sa labas. Tayo po ay nagpapahangin-hangin dahil grabe, ano po, ang uri ng ano, design ng init ngayong araw. Hanggang sa oras na ito, mga kaibigan, mainit na mainit pa rin sa loob ng aming bahay. At ako po'y nagdilig nga ng halaman dito uli sa labas para umano-ano, lumamig-lamig ng konti sa loob ng aming bahay kasi sobra pong napakainit. Yan. Ang buwan, ang buwan. At ayan naman po ang ating ilaw sa poste. Ayan naman po ang ating kubo mula dyan hanggang doon sa mga halaman. Parang nasa taas lang talaga ng bubong namin ang buwan. Yan si ate, dumaan. Nakakatuwa pong pagmasdan ang buwan.
Mama, yung suklay niyo, oh.
Hindi, binigay ko yan sa kanya.
Ha?
Binigay ko na nga sa kanya yan. Para hindi na nangunguha ng suklay doon.
Patay ako ng ilaw. Okay lang yung ilaw.
Yes.
Ha?
Oo, patayin mo na. Patay na yung ilaw ng aking anak. Pero maliwanag pa rin po. Ayan po yung ilaw sa poste. Tapos, dito po tayo babalik sa buwan. Yan po yung buwan.
Papahangin-hangin lang si Lola Inday, mga kaibigan, kasi talaga pong grabe ang init sa loob ng bahay. Yan po ang ating mga kapitbahay. Tahimik na naman po ang gabi. Ayan po, oh. Tahimik na tahimik po ang gabi. Past 8 na po ng gabi, kaya nasa loob na po ang mga tao. Yan, meron pong parating na sasakyan. Meron din dito sa kabila. Ayan, mga kaibigan. Pauwi na yung mga may mga pinuntahan. Yan pa rin ang buwan. Yan lang talaga, mga kaibigan, ang gusto ko ipakita sa inyo, ang buwan. Pero maglalakad-lakad po tayo sandali dito at mainit po ang panahon. Okay. Yan.
Sa Sabado po,
Lalaro pa yung mga
6:30 to 8:30 po.
kabataan.
Gabi po.
Nandito tayo sa kabilang dulo. Sarado na, Che. Yan ang tindahan ni Cherry. Uy, Che, ang iyong mga aso nakalabas. Yan po, marami pang nagbabasketball doon. Maliwanag pa. Tapos yung buwan, nandyan din. Ang ganda ng buwan, no, Che?
Opo. Full moon yata.
Hindi pa. Yan. Oh, sarap ng hangin dito sa labas, no? May aircon ka ba? Nagtitipid din kami kasi dalawa yung aircon sa bahay eh. Yung apo na lang namin ang mag-aircon. <laughs> Pero pag hating gabi na, binubuksan ko na eh. Sige, dyan ka muna. Yan ang mga halaman ni Miss Cherry. Ay, hindi pala siya makalabas. Yan ang kanyang alagang aso. Oh, sus!
Ang CCTV camera.
Kailan ba plano mo na ano?
Ayan mga kaibigan, tayo po ay papasok na sa ating kubo. At parang ako na lang yung nandito sa labas na naglalakad-lakad. Yan, may mga kabataan pa dyan, nagpapa-schedule sa court. Ayan po ang ating buwan ngayong gabi mga kaibigan. Ayan na, nasa tapat na siya ng ulap. Ang ganda oh. Lumagpas na yung ulap. Andun na yung ulap. Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ingatan po tayo ng ating Diyos sa ating pagtulog ngayong gabi. Yan, hanggang dito na lang mga kaibigan tong ating vlog. At goodbye na sa buwan. <laughs> Bye-bye na rin po sa inyong lahat.